Hi mga farming. Kumusta kayo? Kain tayo ngayon sa ating mga alaga. Hapon nga routine. Sing 5 PM na ito sa amin, mga farming. Kain tayo sa ating mga alaga. Bago lang tayo na dadating galing sa trabaho. Ay, tubig to. Ano, pinakain natin ang crack corn. Ito ay mga sisiw pa lang ito, mga farming. Ito lang natira sa mga sisiw natin. Dali yung iba sa iba-ibang panahon. Kunti na lang sila. Ito ay mga native ito, mga farming. Alagaan natin native. Yan ang ating anak. Yan. Lagay ng tubig sa patubigan. Kasi sana. Yan. Kita nyo, pula yung ating tubig. Dahil Vitamin Pro powder yan, mga farming. Ang contrast stress. Dahil sa paiba-iba yung panahon dito sa amin. Ganda na ngayon kasi mainit na. Yung ilang araw pa lang init, tatlong araw pa lang init dito sa amin, mga farming. Kita nyo na iba yung ating mga alaga. Matamlay yung iba kasi may sipon. Kahit anong gamot yung binibigay natin sa kanila dito, mga farming. Yan. Pinakain pala natin dito, mga farming, ay mga crack corn at Kalimax 2 lang. Nahalo natin para matagal silang gutumin. Yung dati pinapakain natin, darak na saka Galimax 2. Nahalo lang natin na basa. Dali silang gutumin, mga farming. Laki yung nagastos natin sa ilang 4 na kilo sa dalawang araw lang yan. So, ngayon sa ating crack corn, medyo <clears throat> nakatipid tayo ng konti dahil sabi ko nga matagal silang gutumin sa crack corn at maitlog pa sila ng madami. Kasi dati yan ang pinapakain natin, mga farming, crack corn at sa Green Max. So ngayon, susubukan ko lang na balik sa dati. Kasi sinubukan kong pinapakain lang ng darak, pero walang nangitlog sa alaga natin ng farming. Kita natin sa inyo yung ating mga breeders. O dito, mga farming, yon ang ating range number 2 para sa mga breeders at dumalaga. Sa mga lalaki nating mga 4 months old. Yan. Ito rin ating vitamins yun, Vitamin Pro pa rin.
Yan. Bago lang tayo nakakain sila. Ganun pa rin makain natin, crackon. At saka Galimax to para makakain yung mga sisiw natin ng maliliit. Yan. So sa ating broodcock, Shamo. Tanda na ito mga farming. Binili ko ito ng 500 dati. Sa maliit pa siya. Yan. Uy, kaon ng itlog diri oh. Itlog oh. Makain sa mga alaga nating manok oh. Daga kinakain. Nakain ito. Sayang. Marami kasing daga dito sa amin ng farming. Ano? Ang itlog. Apat na piraso. Dito rin, apat na piraso din. Tagal silang itlog yung madalas umuulan dito sa aming farming. At kain natin darak. Ngayon, rakor na. Mainit na, itlog lang na, bumalik na silang itlog. At kita yun sa inyo yung broodcock natin na kabir. Yung broodcock natin na kabir, parang native lang ito mga farming. Lasa ng karne nito, parang native lang. Iba sa mga heritage o Rhode Island o sa pure Shamo. Ito parang native lang ang lasa nito mga farming. Yan, sana hindi na si palaging bumagyo dito sa amin para yung itlog ng marami yung alaga na natin dito. Yan, minom na. Ito ay naka-cross ito sa Shamo at native farming. Yan, kita nyo, laki-laki. Yung iba mga pure native to. Dito naman tayo sa ating laking net. Net nating number 1. Net sa ating mga Texas ang nandito. Mga Texas dito yung mga farming. Iwalay natin sa native. Kasi may nagsabi na hindi na mami yung alaga natin pag hinalo natin sa native at saka Texas. Kasi <clears throat> mabaho rin yung ipot ng ating mga Texas. So ngayon, binilhan natin ng mga net. Ni separate natin. May naglilimlim natin ditong ating Texas yan, no? 5 piraso yung kanyang itlog. Sana mapisa ito lahat. Yung kulungan natin mga farming, wala nang laman. Empty na lahat. Kasi wala tayong sisiw ngayon. Yung ating update, lugi. Lugi tayo ngayong buwan. Itong isa oh. Wala mga laman. Yan. Ito ang pinaka mahirap sa mga alaga mga farming kapag laging umulan. Hindi tayo maka Padami kasi wala pa tayong incubator. Madalas yung itlog yung malaga natin pag palaging umuulan. Tapos ang pinapakain natin, hindi naman na maraming itlog kasi darak lang. Yan. So dati pinapakain natin crack corn. So ngayon binalik natin. Yan, ito ang lilim din mga farming, ating mixing block. At yun ang update natin sa ating mga alaga mga farming. Maraming salamat po. At kung nagustuhan nyo na ating video, paki-like naman sa ating video at paki-subscribe sa ating channel at paki-follow sa ating Facebook page. Maraming salamat po mga ka-farming.